Pitong katao na natabunan po ng gumuhong lupa dyan sa may Nueva Vizcaya at ililibing na raw ngayon pong araw na ito. May update po dyan ng Bombo Radyo Kawayan.
Nasawi ang pitong katao kabilang ang isang 8 taong gulang na bata sa naganap na landslide sa Baguio, Nueva Vizcaya sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Pepito. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Elmo Lorenzo, ang Chief of Police ng Ambaguio Police Station, sinabi niya na mga biktima ay ang pamilya Celo na nakatira sa gilid ng isang bundok sa Sitio Hukukyong, Barangay Labang, Ambaguio, Nueva Vizcaya. Kabilang sa mga binawian ng buhay ang isang 8 taong gulang na bata at limang iba pa na nasa edad 12 hanggang 18, habang sugatan naman ang tatlong iba pa kabilang ang padre de pamilya na isa ring kagawad, may bahay nito at ang 4 na taong gulang nilang anak. Ayon kay Police Major Lorenzo, inabisuhan ng mga biktima na lumikas, ngunit nagpakampante ang pamilya dahil sa inakala nila na ligtas na lugar ang kanilang bahay at hindi na sila lumikas pa. Anya, saturated na lupa na naging dahilan ng pagguho at pagdagan sa kanilang bahay kung saan natulog ang pamilya. Hindi naman sa mismong bahay gumuho ang lupa, kundi dumausdos lamang mula sa itaas na bahagi ng bundok kung saan dumaan din ito sa kalsada na nasa itaas ng bahay na yari sa pinaghalong semento, kahoy at yero.
Allegedly, dakong 11 na noong pong bumagsak yung gumuho po yung lupa at yun nga tumabon sa kanilang bahay kung saan ang kanyang mga mismong kapamilya ang siyang mga apektado po dito, naging biktima. Tatlo po yung anak niya dito, isa po yung ampon niya at pamangkin ng misis niya at ganun din yung ang kanyang pamangkin ay siya pong biktima po dito. Bali, pito po yung namatay doon po sa insidente na yon at meron po tatlong survivor po natin. Isa pong mag-asawa po sila at ang kanilang anak na 4 years old ang siyang nabuhay po doon sa insidenteng yan o kasagsagan po ng Bagyong Pepito.
Pahirapan naman ang pag-access sa lugar kung saan nangyari ang landslide dahil sa mula sa poblasyon ay nasa 15 minuto pa ang biyahe. May mahigit 2 oras pa na kailangang lakarin bago marating ang lugar dahil sa mga landslide sa kalsada na dadaanan. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay MDRRM Officer Kevin Mariano ng Ambaguio, Nueva Vizcaya, sinabi niya na maraming naganap na landslide papasok sa nasabing barangay, kaya bahagya silang natagalan sa rescue operation. Dahil dito'y nagtulong-tulong na lamang ang mga kapitbahay ng mga biktima upang ma-retrieve ang mga bangkay sa gumuhong lupa hanggang sa makarating ang mga rescuers at madala sa Region 2 Trauma Medical Center ang mga nasugatan.
Papasok pa lamang anya sa sitio ay nasa apat na landslide na ang madadaanan at hindi na mapasok pa ng sasakyan. Umaasa naman sila na maging aral na ito sa mga residente na huwag ipagsawalang bahala mga abisong preemptive evacuation ng mga otoridad upang maiwasan ang mga trahedya tuwing may kalamidad. Ngayong araw ay ililibing na ang mga labi ng nasawing mga biktima at tiniyak naman ng DSWD ang ibibigay na tulong. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!